Yo, Mateo. Hello guys, naa ko'y nakitang artista sa Landers, si Mateo. Mateo ng mundo ko. Lami jud gakson, gikilig jud ang tambok.
Kapuso actor na si Matteo Guidicelli at kanyang buong team spotted na namimili sa Landers ng mga grocery para sa mga kababayan natin na naging biktima ng lindol sa Cebu. Nitong Martes ng gabi, September 30, ay matatandaan na tumama nga ang magnitude 6.9 na lindol sa Cebu na nagdulot ng matinding pagyanig sa mga karatig lugar, mga commercial establishments, at ilang bahagi ng regional highway sa Cebu. Sa kasalukuyan ay marami din tayong kababayan na nawalan ng tahanan at nakakaranas ngayon ng gutom. Samantala, iilan naman sa mga kilalang personalidad at artista ang agad na nagpaabot ng kanilang tulong sa mga naging biktima ng lindol, kabilang na ang kapuso actor na si Matteo Guidicelli. Nitong Biyernes, October 3 ay spotted nga ito at ang kanyang buong team sa Landers na namimili ng mga grocery para ipamigay sa mga naapektuhan ng lindol. Hindi nga ito ang unang pagkakataon na tumulong si Matteo Guidicelli sa mga nagiging biktima ng sakuna, kaya naman talagang hindi nakapagtataka kung bakit napakaraming blessings ang dumarating sa kanila ng kanyang misis na si Sarah Geronimo.
Mars. Tuanas Mateo Mars.
Mateo. Hello guys, naa ko'y nakitang artista sa Landers, si Mateo. Mateo ng mundo ko. Lami jud gakson, gikilig jud ang tambok.
Sige.
Okay guys, this is the best bibingka in the world. Listen, please. It's wrapped like this. Like this. You open it. And here, this is the best bibingka in the world. This is original from Cebu. So all my Cebuanos, for everybody in the Visayas, we understand kung unsa ni bibingkang tinuod. No? And ladies and gentlemen, this is Cebu mango. Wow. Tanawa ko na kapirting lamia. And this has to be eaten in Cebu. Kasi kung lumilipad to, if it's another, iba na.
But still, but it's Hidden fresh.
Very good. Count down.